Kasi my lolo came here, si Doctor Rafael came here mga nineteen oh one after the war, Philippine-American War.
Doon nga, naka, oh.
He was a surgeon there. He was a doctor sa Philippine Army and uh, Philippine-Spanish Army.
Mm.
Kaya nung panahon na yon, eh, pagkatapos ng giyera, punta siya dito. Oh, dito siya nilagay. Duly established na bureau pa tawag nun. Sa ano.
Oo, yung, kung hindi ako nagkakamali, ayon sa research ko din, yun yung unang pagtatayo ng unang konseho ng Baliwag na may mga konsehal, chief of police, municipal health officer.
Yes. Yeah. Yeah.
Kaya siya yung una, oo.
Yeah, siya yung municipal health <laughs> officer.
Yes, correct. Oo. Ando naman yun, ha.
So dito siya nanggaling.
Oo.
Nung nagtataka sila, bakit siya nilagay rito? Eh, hindi naman marunong magtagalog ang aking lolo kasi siya po ay galing Negros.
Oo, oo nga raw eh.
Ang alam lang niya ay uh, Negrense siya, uh, which is Ilonggo, tsaka yung Spanish.
Oo. Oo.
He's very fluent in Spanish. Uh, that's how they communicate before, di ba? So, here, let's go up.
Oo. So first time mo itong mapunta rito sa bahay.
Oh, first time ko mapupunta rito. <laughs> Hindi ko alam nga na buhay pa tong bahay na to.
Oo. So saan mo nalaan na ito pala ay nag-i-exist pala?
Eh, doon sa vlog ni ano, <laughs> Batang Baliwag. <laughs>
So ito yon.
Grabe naman, na-preserve nila lahat.
Tingnan mo naman, oh.
Itong entire floor na to, dahil sa pagkasabi sa akin ni na doktora, ito ay original pa.
Mm. Oo.
Yung mga sa bintana,
Ang, oo, yung bubong, yan pa rin talaga.
oh, ayun, yung pa rin yung bubong.
Oo.
Ang binago lang yung sa ilalim, kasi nandun yung mga silo.
Oo. Yung kapis, yan pa rin. Yung pang dinding na yan.
Yeah.
Sabi niya, oh, oh, mga,
Kita mo naman yung poste.
talagang kuwan pa rin, solid, oh.
Solid nga eh.
Ano yung karagdagang kwan mo dito sa bahay during that time nung siya ay municipal health? Ano itong bahay na to sa yung mga pagkakaalam bilang isa sa mga ka...
Ito yung bahay na ginamit ni Doctor Rafael para sa pamilya niya.
Hmm.
Pero hindi lang yun, para sa mga taong bayan.
Ah.
Uh, nung ginagawa yung daan papunta sa Baguio, lahat ito yung daanan eh, yung Baliwag.
Oo.
So dito dumadaan yung mga kaibigan ni Doctor Rafael. Isa sa mga kaibigan niya eh, si Governor General Harrison at syempre si Manoling.
Oh, talaga.
Nung naga...
Paano sila, kwan? Eh, balikan ko nga ho yun. Paano ga, kasi dun sa kasaysayan, magkaibigan tong dalawa.
Ma ay, talagang ganun niya.
Diba? Ganun silang dalawa. Paano na, oh, okay. Parang ganun eh.
Nung panahon kasi na nasa Letran sila, Nangangailangan ng tulong si Manoling.
Oo.
So, sinasabi sa akin ng tito ko, may kailangan ni Manoling ng suporta. Eh, ang lolo ko, si Doctor Rafael, ay isang math professor at that time.
Ah, not professor.
Nung, nung parang high school.
Oo.
So, grade school si Quezon, high school si lolo ko. Siya yung nagtuturo doon. I-request niya na maging ninong si Doctor Rafael, si, si Lolo.
Oh.
So, from there on, sinuportahan niya yan, nagtulungan sila. Tinulungan niya talaga yan.
Ah.
Nung panahon na bata yan. Hanggang sa lumipat ang lolo ko sa U S T, sa Santo Tomas, para mag-aral ng medisina.
Mm. Yun.
So, he was born eighteen seventy-four, Quezon was eighteen seventy-eight.
Mm.
Yung four-year difference sila yan.
One lang, oo.
Silang dalawa ang naging magkaibigan ever since. Kahit anong panahon ng giyera, o Philippine-American War, hanggang sa nag-start ito. Dito siya madalas pumunta. May trend pa dito, di ba?
So, pare, oo, oo, dito sa bagong nine nga. Eh, eh, pa rin yung station doon, nandun pa rin.
Di ba? Yung Baliwag Station, di ba?
Oo, andyan pa rin. Oo, buhay pa rin.
Buhay pa yon. Importante kasi yon dahil madalas siya pumunta rito. Yung kasama ang, ang aking, para makasama ang kanyang lolo, ganun sila ka-close.
Mm.
Even in later life,
Oo.
pumupunta yan sa bahay. Kung yan ay hindi ordinaryong tao na, kunyari, pumubisita lang, ito hindi.
Totoo.
Natutulog yan sa bahay.
So, talagang masasabi na si Quezon,
Dito halos na niya. Madalas pumunta yan dito.
galing.
Historical nitong house dito kasi is, hindi lang ito pang ba bahay na, oy, pinupuntahan ito nung pamilya, ganon.
Oo.
Ito hindi. Pinuntahan ito ni Tarhata Kiram, ni meron pa isang soprano yon at marami pa iba. Hindi ko na nakuha yung iba galing sa kay Lola Angeles.
Ah, alam ko rin, oo.
Si Tito Ramon ay lumaki kay, kay Doctor Rafael.
Oo.
Siya yung unang apo eh. And siya talaga nag-alaga niya. Marami po siyang kwentong binigay sa akin.
Kaya nga,
Pero itong bahay na to, na sinasabi niya, na dalawang epidemic, sabi niya during the time na may crisis, hindi ko pa alam na epidemic yun, crisis ang tawag niya. Marami talagang niligtas ng lolo. Yung ilalim nito na silong, ginawa niya tong unang-una ay para sa mga bata.
oo.
Yung mga nagpapasuso na bata, nandun siya.
Nursery, oo, parang,
Dito niya nilagay yun. Sa tulong ni Lola Mameng, siya yung nagpapakain, tapos niligtas niya yung mga bata. Isa yun. Pangalawa, nung may cholera, tsaka may dengue, kulang ang pasilidad ng hospital. At isa pa yung ginawa ni Lolo. Kasi dahil merong train station ngayon, di ba?
ah,
Nandiyan yung stasyon. Ginagawa niya, pupunta siya doon dahil kilala siya yung mga kaklase niya sa Letran, di ba?
oo, oo.
Pinupuntahan niya yan.
Nagmamakaawa yan ng tulong para sa Baliwag. Makakuha yan ng pondo para doon sa gamot.
Mga pondo. Para doon. Okay. Talag
Kaya ang laking tulong niyan. At higit sa lahat, wala pang mga sasakyan nun, di ba?
Oo.
Paano niya napupuntahan yung mga tao doon sa liblib? Nangangabayo yan.
Ah, okay.
Yung ibang doktor ayaw na pumunta, di ba? Siya hindi, pupuntahan ka talaga niya.
Dahil
Kaya,
talaga ibiningit niya kanyang uh, buhay, ano?
ah, talaga, <laughs> iniikot niya talaga to.
Para doon. So, siguro, um, tara, tara.
Magandang puntahan natin yung silong.
Yun. Gaganda.
Pati yung kahoy, original.
Oo.
<laughs> Wow.
Wow. So, ito siguro, luwang, mal, mal, maluwang, maluwang,
Ito, ang luwag nga eh. <laughs> I mean, ito dati to, ito yung mga, ito dito.
maluwag. Ito yung pinasabi mo parang naging ospital. Parang,
Nung una dito yung mga karwahe, ganun.
mm.
Ginawa niya, nilabas niya, ilagay niya rito yung mga bata.
Oo.
Ginawa niya tong either sa mga, ano ba tawag natin ngayon doon?
Oo.
Infirmary <laughs> para sa mga bata.
Oo, gano'n, oo.
At nung mga may time na may cholera, dito yung parang hospital. Kaya lang kinukwento ko sa iyo kanina, in nineteen eighty-five, nakita ko yung article ng bali, ano yun?
Actually, post ko lang yun na para bang, oo, natuwa ako dahil nga para bang may isang taong nakatago.
Sino sila, gano'n.
Yung ang kasaysayan niya ang ginawa eh. Hindi mo matatawaran.
Hindi nga eh.
Kasi nga niisip mo, paano kung wala yung taong ito at yung Baliwag eh dumadanas ng ganong kakuan? Actually, marami pa ako natuklasan ng mga dokumento na nag-uugnay dun sa mga, kasi naging konsehal din siya ng bayan eh.
Eh, pa nga yun. Hindi ko pa nakikita yun eh.
Alam mo, kinalkal ko yung mga dokumento na yon para makita ko.
Yung mga ano nila, transcript nila, kuya.
Eh, oo, at naniniwala ako na may ugnayan si Mariano Ponce that time, nineteen eleven, at siya para dun sa proyektong sa tubig, dun sa, oh, yun, dahil, dahil nga marumi, dahil nga ganoon, project ng dalawa eh, parang ganoon ang aking pagkakabasa, pag sinama-sama ko eh, ganoon eh.
<laughs> Artesian well. Oh, eh. Yun hindi ko maano kasi wala, hindi pa natin matranslate into Spanish.
Oo, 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 oo.
Mag-aaral muna tayong dalawa.
Pero kumakausap na ako ng mga uh, kaibigan na nakikiusap tayong dagdagan pa natin yung pwede natin makita roon.
<laughs> Ayun nga eh. Pero kita nyo naman itong silong na to, eh, isang makasaysayang silong.
Oo, pwede. Ah. Oo.
<laughs> Saan?
Akyat tayo, akyat tayo uli at uh, malibot natin na habang tayo nagkukwento.
Oo.
Oo.
Pinakita lang namin to dahil nandito po yung, likely eh, nandito yung guest house kasi.
Oo, andi dito, bale. Oo. Oo.
Ay, yung guest room eh, nandito kasi.
Yun. Yun.
Itong area na to eh.
Okay.
Dito kasi kung saan may natutulog na, dito natutulog yung mga bisita nila.
Mm. Oo. Pero malaki bakuran, no? Ang ganda ito.
Grabe.
Oo, malaki.
Ay, hinahanap ko nga kung saan nilagay siguro ni Lolo yung mga manok niya. Kasi manok, yung manok,
Ah, mahilig din sa manok. Ah, ah dito tayo. May, ah, dito meron pa tayong ano talaga, ano?
oo.
Yan.
Malamang dito niya nilagay yung mga orchids niya. Mahilig siya sa halaman tsaka sa hayop.
Salam.
Meron siya balon.
Balon, balon, ano?
May balon siya rito eh.
Oo.
Sa ilalim ito, ng tulay na to.
Oo. Pero walang kaduda-duda, minahal siya ng mga taga-Baliwag.
Oh.
Dahil kung mapapansin mo, yung libing niya, uh, parang may story yung isang taga-Baliwag dun. Ang malupit lang, hindi ko alam kung sino yun. Na pwede natin, oo.
Kahit, kahit yung lola ko, hindi, hindi niya alam eh.
Oo, pero,
Tinatanong ito, sabi niya, sino yung pumunta doon? Sabi niya, from Baliwag, sumakay siya ng tren, tapos pumunta doon sa may La Loma para siya ang magbuhat ng ataol.
oo. Oo. Oo.
Nakiusap siya. Tignan niyo lahat ng mga nagbubuhat doon, di Amerikana, di ba?
Oo, siya lang yung kwan eh.
Siya yung ordinaryong naka, ano, di ba?
Oh, at, at ang forma niya talagang dun sa harapan ng one.
So sabi niya,
Oo.
sobra po kung tinulungan ni Doctor Rafael, no?
Rafael.
Kaya siya talaga yung nagbuhat.
Yun.
Di ba?
Oo.
Hindi pa yon. May kwento pang isa, eh. Doon sa kay Lola Maming naman.
Mm. Oo.
Naalala mo yung pinag-usapan natin, yung sa mga bata.
Oo.
Yung mga niligtas niya raw rito. Noong nineteen fifty-six, namatay naman si Lola Maming.
nineteen fifty-six. So, ito yung ano.
Oo, yan. Oo, da, so magkakaroon ng, alam mo na yung unang panahon, nagpaparada, di ba?
Mm.
At meron silang mga hagad na tumutulong para maghawi. May isang pulis doon, sinabi niya, walang, walang mangunguna rito, ako maghahatid sa mama ko.
Ah.
Doon ko nalaman <laughs> kung bakit mama tawag niya.
Ah.
Dahil isa siya sa mga batang tinulungan niya eh.
Ah, marami ko nadidinig about Doctor Bertol talaga. Napaka maraming kwento at Baliwagenyo ang magpapatotoo dun sa kanyang mga kabayani.
Oo nga eh. Ah, alam mo, itong later years ko lang nakita lahat yan eh.
Ako man, ako man, ako, ako man din. Ah, bakit hindi ito nabuksan?
Eh, oo nga, eh, ako nagulat ako, ganito pala to.
Kumbaga, <laughs> alam mo ba, alam mo ba talaga naghahanap ako ng kaanak ni Doctor Bertol?
<laughs> Alam mo, ako na lang natitira.
Oo, swerte naman.
<laughs> Sa linya ni Doctor Rafael, ako na lang.
Swerte-swerte naman at ikaw ay nag nag-chat ka eh. Yun yung nagkon eh. Parang, oo.
Binigay ka kasi sa akin ng pinsan ko, si Tonton. Sabi sa akin, kuya, ito yung nag-vlog. So sabi, tinawagan ko. Di, ano kita, P M kita. Ako yung natitira na Bertol. Ako na ning last.
Kaya nga.
Eh,
So napaka, kuan, ito na lang talaga. At uh, kaka, eh, talaga,
<laughs> kaya nga eh. Hindi siya gumamit ng baril.
ala.
Wala siya bina, ano, kundi talagang magaling siyang mag-alaga. Pure, ano matawag mo sa ano yan? It's just pure love for the country.
Oo.
For, and I'm very happy.
So, ano masasabi mo naman sa mga Centeno?
Ay, grabe.
Mga
Grabe naman. Sabi nga kanina ni attorney, parang itong bahay na to, naghanap ng talagang mag-aalaga sa kanya.
<laughs> mag-aalaga, ano?
Pero nung panahon na mga eighties na to, binili nila Doctor Centeno, talagang tignan mo naman, inayos nila.
Oo. Oo, parang priceless na.
Priceless na to.
Sa itsura nito, mga ilang henerasyon pa sana ang makaano nito.
Oo. Ah, tingin ko naman sa kamay ng mga pamilya Centeno, ito talaga eh inaalay na rin nila sa bayan bilang isang makasaysayan na uh, tinitingnan din. Ako sa pananaw ko, bilang mga doktor, nakita nila yung kahalaga.
Oo nga, ngayon lalo na nakita na nila na itong bahay na to ay hindi ordinaryong bahay.
Oo. Yes, oh, correct. Oo.
May mga bahay dito na, oh, luma na yan. Pero pampamilya lang.
Oo.
Ito hindi.
Ito was hitik at uh, busog ng kasaysayan ng bayan.
Okay, sinacrifice niya yung lugar niya, oras niya, pera niya para maligtas yung bayan.